Hey guys, welcome. So, greetings from Orlando, Florida. So, natapos na yung event kanina, yung graduation, graduation niya. And then, nagyaya yung panganay ko mag-bouldering. So, ito pala yung bouldering, no? Para siyang rock climbing, pero hindi siya ganun kataas, no?
Mhm.
No, yung bouldering kasi, mata yung rock climbing mataas, naka-harness ka.
Ay, oo.
Ito, mababa lang, tapos walang harness, tapos babagsak ka lang talaga sa ano.
Walang harness.
Malambot naman yung binabagsakan. And then parang ano, ah, uh, ano nga, pwede talaga.
Pwede kang magkakalyo diyan.
Tapos, pero feeling ko, ito yung mga, ano, ito, ito hobby ng mga liberal eh. No?
Ano naman 'yan.
No, oo, kaya kita mo, mga taga Austin eh. Ito hobby ng mga liberal. Yung anak ko, ito natutunan sa Austin eh.
Di Anxiety, nakaka-relieve daw. Nakalagay diyan, oh. It's proven to be effective in treating anxiety and depression.
Totoo ba yan? Anyway, ah, uh, bonding sila magkuya. Tutuloy ko yung kwento, no? Nung una ko, yung anak, yung panganay namin, nakatira na yan sa Austin, Texas. Sa university kasi nag-aaral. So, unang kita namin, tawan-tawa si J M kasi nakita, pinakita niya may tattoo daw yung kuya niya. Yung mag, magkahalo yung sabik mo makita anak mo tapos yung inis mo <laughs> dahil, dahil nagpatato eh.
<laughs>
Wala ka lang magagawa eh.
May tattoo na, may hikaw na.
Matanda, matanda na talaga mga bata eh. Hindi na, hindi, hindi na, hindi na nagpapaalam eh.
Hindi na humingi ng ano.
Lalo na pag nakatira sa malayo. You know, hindi mo na magagaidan eh. twenty-four na siya eh, no? Uh, ano. And then at least uh, sumama pala si, yung si J M sa dito kasi magbanding sila magkuya. Kasi last time namin nakasama si Tantan, yung panganay, December pa, di ba? Ano na ngayon? July na. Oh, parang seven months na, seven months na.
Buti nga pumayag sumama. Nung una ayaw.
Buti nga. Ah, yeah. Yeah, pagka yung mga anak niya talaga may edad na, kanya-kanya ng buhay eh. Ito na yung kasunod, oh. Sunod na ayaw sumama. Ha? Next time, you're not gonna go with us?
<laughs>
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Nagsisimula na yan. <laughs> So, ah, uh, naghahanap kami ng activity.
Simula na siya.
Ang init ngayon ito sa Florida. Uh, parang sabihin nyo siguro, sanay kayo sa lamig. Hindi eh. Kasi sa, sa Texas, although mainit, dry heat. Dito, ano, humid kasi eh. No? Basta hindi ko ma-explain eh. Basta init na init ako dito. Pag hindi aircon yung lugar. O, tapos, um, tomorrow, punta, punta kami Universal.
A J. Take a picture.
Nakailang balik na ba tayo dito? Tatlo? Tatlong,
Isa, dalawa, tat pang-apat na 'to.
naka, ayan, pang-apat na namin
Kasi una yung tayo, sumunod kasama si mama.
si Mama.
Tapos bumalik ulit tayo, 'di ba?
Oo.
Yung winter naman.
Oo.
Kasi parehas summer na dalawang beses tayo nagpunta summer.
Yeah, so pang-apat na namin balik dito sa sa Florida, pang-apat na namin punta dito sa Florida.
Pang-aw oo, pang-apat.
And, uh, yan, hindi namin magdi-Disney.
Pero hindi na tayo magdi-Disney.
Hindi ka nasabik magpunta sa Disney sa, ano, yung, kasi ah, ilan ba yung parks ng Disney? Apat? Apat, lima?
Oo. Hindi pa natin napuntahan yung ano, Animal Kingdom.
Yung Animal Kingdom, hindi pa na. Pero we are not too excited. Plus, lumalaki na yung mga bata. Hindi na sila excited sa Disney. No?
Ang last na pinunta natin sa Disney yung Star Wars.
Epcot. Star Wars siya. Yung Epcot, pwede pang adult yon. Tapos, uh, Universal, pwede rin pang adult or big kids. Ah, so ako, binoycott ko na yung Disney. Naging woke na kasi. And then, ito pala, no, first impression. Hindi, hindi naman.
Wag masyadong ano, ang ano ng boses.
Ah, oo nga pala, <laughs> mara-, mara-, marami palang woke dito. Mara, ano, ano, hindi naman marami. Florida to. Ay, hindi naman, ah. Florida to.
Yung boses mo parang naka ano, megaphone.
Ah, malakas ba? Ayun nga, no. <laughs> Observation namin dito sa Florida, no.
Naka-megaphone ka, eh.
Pang-apat na namin punta rito. Pero, ano, nagagandahan kami sa lugar. Pang tourist spot talaga siya. Tourist destination. Malinis. May mahal.
Mahal. <laughs>
Mahal ang pagkain. Mahal ang gasolina.
Mahal ang pagkain, mahal ang gas.
Lahat mahal. And then, may mga mangilang-ilang hobo, no?
Mahal. Na humingi ng pagkain.
Oh, may pagkain. Hindi, tapos malinis yung kalsada, no? Parang hindi nag, parang, yeah, well manicured, well pedicured eh, yung mga lawn.
Oo. Well manicured. <laughs>
Maganda ang mga design.
Well manicured talaga.
Pati kalsada nila maayos. Maganda, maganda punta. Pero sabi,
And ang mga driver hindi nag hindi nagpapaano.
ewan ko ba, no? May, may, may kaming kakilala eh, pinipintasan niya yung mga Texas drivers eh, balasubas daw. Pero dito, eh, hindi nagbibigay yung mga, oo, unahan ka.
Hindi nagbibigay, uunahan ka pa.
Siguro dahil ano, itong Florida, specifically Orlando, puntahan ng turista. So, mga tao dito, galing sa iba't ibang panig ng mundo talaga eh.
Traffic. Mhm.
Ang dami rin mga international na tourist dito eh. So, yun nga, yun isa sa ayaw ko. Hindi mo, hindi mo gugustuhin tumira sa ganon. Kasi unang-una nga, mahal, no?
Maganda lang bumisita.
Tapos may napanood ako sa Discovery Channel, yung mga crimes, no? May mga kriminal na nambibiktima dito sa Florida, yung mga taga out of state. Yung alam nila hindi taga rito. Kasi pag nahuli sila, alam nilang yung biktima, yung victim, hindi naman a-attend ng ano, court date sa korte. Kaya hindi rin sila makukulong. Totoo nga naman, di ba? Bibiktimahin nila, hindi yung residente rito. Kasi alam nila, mga turista alis din eh. So yun, yun isa sa mga ano, iisipin nyo. Tapos ang traffic, may part na ma-traffic, lalo na yung daanan ng yung papuntang Disney.
Ayoko pala ng ano, ayoko pala na inaano mo ko sa camera, baka makita nila
Ang tra-, Ano naman? Dati ka bang witness sa isang krimen?
<laughs>
Parang kang witness sa isang krimen, ah. Si, ano siya eh.
Ano ako, private person ako.
Ah, nasa protective custody.
<laughs>
<laughs> Witness protection yan eh. Anyway, ito yung anak ko pa. Yung pangalawa kong anak. Ayan. Nag-gym palagi yan. Ito naman yung panganay namin na nakatira sa Austin.
Na nerd.
Nerd na nerd. Ang, ang kurso niyan, physics, tsaka math ang ano, ang mas, ang ano niya, ano nga yun?
Tsaka math. Ay, bini-video mo sila?
Focus. Oo. Ayan. Dati fencing ang sports niyan eh. Parang si Sheldon eh. Nag-iba na siya, bouldering daw tawag dyan. Bouldering. Uh, at least bonding yung magkuya. Tagal na silang hindi nagkakasama eh. Uh, isang activity.
<laughs> Ba't ayaw nila dun sa malaking ano, bato?
Isang activity. Wala daw challenge.
Parang kaya ko yan, eh.
Siguro walang challenge yan.
Kaya ko yan.
Walang challenge.
Dati akong nagka-climb ng puno, eh.
Ay, may isa pa pala akong gusto dito sa Florida. Napansin namin, ang daming antique mall dito, no? Ang daming antique mall.
Oo.
Hindi antique shop, ha? Mall.
Mall.
Malaki. <laughs> Malaki.
<chuckles>
Talagang sabi niya, hinihila na ako mga anak ko eh. Kailangan mo daw isang araw para ikutin eh. Di ba?
Hindi lang isang araw, kailangan mo pabalik-balik.
No? Oh, yeah. Oh, oh, babalik-balik ka para balik-balikan yung mga ano. Ang hirap, ano. Hindi mo mai, hindi mo maiisa-isa yung mga paninda nila. Pero sabihin, it makes you wonder, ba't ang daming antique uh, mall dito, antique uh, na ano, items.
Mayayaman yung mga tao dito.
Ah, pwede. Pwede mayayaman mga tao dito.
Mayayaman.
Kasi nga, maganda yung lifestyle.
Ay, video mo sila.
Madaming, eh, di ba, madaming turista eh. Sabi nga namin, no, magtinda ka lang dito ng t-shirt. Nako, yayaman ka, no?
Oo.
Kung maganda yung t-shirt mo, wala kang kakompetensya.
Eh, ilang years na ang business? twenty-five years?
Oo, madami, marami ring ano, maraming nakinabang sa sa tourist attractions dito.
fifty years? Sa tourism. Tourism ang ano, bread and butter.
Yeah, maraming nakinabang, no? So,
Ang dami, no?
yun nga.
Magtayo kaya tayo ng ano, ng restaurant.
Oo.
Today is uh, Friday. Ah, Friday.
Um,
Daming gumagawa.
naalala niyo, naalala ko tuloy si Tom Cruise eh, doon sa ano niya, sa yung sa umpisa ng Mission Impossible eh, umakyat siya sa ano,
Mga river ng... Ay, oo.
sa bundok. Oo.
Ano sa
Anyway, ano pa ba?
Puro pihit na yung pihit na yung muscle ni J M.
Ano pa masasabihin ko dito sa Florida? Um, ano ba makukwento ko dito?
Napihit na yung muscle nito. Pwede ka talaga mabalian dyan.
Dito lang kami, oh. Ah. Doon lang kami nagpark, oh. Yan lang, oh. Open yung parking lot. Two dollars per hour. Nagba-, nagpark lang ako.
Tapos may mga bus din dito eh.
Eh, oh, may mga bus, no? Ano siya?
Oo, kaya pwede mong ano.
Friendly siya sa mga nagko-commute. Yeah, friendly siya. Kailangan mo talaga mag-drive. Kasi nga, tourist spot to eh. Anyway, ah, buti naman at Republican state ang ano, ang Orlando, ang Florida in general, no? Is nasabi ko sa isang video ko, very um uh, ano sila, kid friendly, family friendly destination. Family friendly destination. Marami palang pwedeng gawin dito. Yung mga museums pa lang eh. May, na, may nakita ko kanina, no? Parang three D museum, parang gano'n.
Ah, dami, ang daming pwedeng
Uh, marami kang, marami kang pwedeng pagkagastusan dito. Oh, talaga kung may pera ka, may pera ka lang, maubos mo dito. Kasi lahat pwede mong i-avail.
Ay, si J M.
Minimension ko kahapon, no, merong pulubi lumapit sa akin, sabi sa akin, style pa niya eh. Uh, excuse me, can I ask you a question? Sabi ko, what? Can you give me money for food?
Akala ko ang food lang.
<laughs> Oh, yeah.
Money, sabi niya.
Can we, can you give us food? Yeah, basta, basta ganun, humingi siya eh. Sabi ko, I don't have money. No. Eh, may mga pulubi pa din. Di ba?
Ang ganda nitong babae.
Ah. Ayun yung magkapatid. Oh. Magkuya. Nag-ano, eh, may video ko ah. Nag-ano ng strategy.
<laughs>
Anyway, nakakatawa rin. Alam mo nung nagda-drive tayo, tapos nagkukwentuhan niya magkapatid ng English, naiilang ako eh.
Oo.
English ng English sa likod ng, sa backseat eh. Hindi mo nakakailang.
Oo.
Ang daldal-dal nila. Siguro dahil matagal na rin sila hindi nagkasama. Ang dami lang pinag-uusapan.
Hmm.
Di ba?
Binata.
Binata na nga. Eto ah.
Saka nag-uusap na about mga girlfriend na rin eh.
Yeah, usap na. Pareho na sila may girlfriend, no? Naasar ko nga kanina eh. Tawa na kami, tawa na. No?
<laughs>
Eh, yun nga, binata na yung mga bat, mga anak namin. Nung nagsimba kami, may nakita ko doon na kakilala namin yung yung dating nag-alaga kay A J, yung bunso namin. Kasi sa, sa, sa church, may pinag-iiwanan ng mga bata. No? May pinag-iiwanan ng mga bata. Tapos aalagaan yung bata habang nagsisimba kayo. May ganun pa kalit si A J, no? Iniwan namin, one year old. Tapos ngayon nakita ko siya, hirap na hirap na maglakad. Sabi ko doon sa asawa ko, nalungkot naman ako, nakita ko si tita. Ang tanda na. Ba't ka nalungkot? Eh kasi ibig sabihin tumanda na rin ako. <laughs> Ibig sabihin tumanda na rin ako. Ito yung mga anak namin.
Tatanda na. You're a good boy. Ito naman yung bunso. Ito naman yung sinabi ng misis ko, maganda babae. Tama ba?
Ah, maganda. Ha?
No. Do it again.
I did, I, I don't
<laughs> Okay guys, bye. Kuwentuhan lang. Bye-bye. See you next time. Goodbye ka naman sa aking ano, vlog. Bye-bye.